Magandang araw, mga kamarites. Today is weekend. Meaning, ito ang araw ng paglalaba. Maaga pa nga at kailangan ko na magsimula. Hay nako, dahil sa dami ng labahin ko, sigurado aabutin ako ng tanghali nito. Sa oras na yan, hinihiwalay ko ang puti at saka di kulay. At mayroong mga nilalang na nanggugulo sa labahan ko. Nak ng pagong, kung ano nga ang gagawin mo, ganun din ang panggugulo nila. Hindi mo talaga sila mapipigilan. Basta ang gusto nila manggulo lang. Binitbit ko na nga ang mga labahin palabas para malabhan na. Wala na nga yan babad-babad, kusot-kusot agad. Asas, pampatagal lang yung babad-babad na yan. Katulad ng pag-aantay ko sa'yo. Ang tagal mo, B. Aba, ang ganda naman ng mga palamuti sa may uluhan ko. Malapit na nga ang Pasko. Oh, mga kamarites, pamasko ko ha, huwag niyong kalimutan. Sa mga inaanak ko pala dyan, oh, pas mo na si Ninang ha. Eh, bakit nga ba kasi ako magkukusot? Eh, kung pwede naman i-washing yan. Eh, paano kasi ang washing nasira? Oh, yan tuloy, wala nang ipapagawa. Kawawa ka tuloy. Anyway, nagsimula na nga ako dyan magkuskus balungos. Brush dito, brush doon. Ah, basta, tiyaga-tiyaga lang sa pagkukusot at makakarating ka rin sa katapusan. O, ayan, hindi na kasi na-videohan ang pagtatapos. O, ayan. Bye-bye!